Tuloy-tuloy ang pagpapasabog ng alindog ni Janine Gutierrez, parang may dapat panghinayangan ang rumored ex-boyfriend nitong si Paulo Avelino. Matapos magpaka-sexy sa post nito sa kanyang Instagram, lumabas naman itong blonde sa isang fashion magazine event. Nagmistula itong isang sirena sa kanyang two-piece ensemble gown na labas ang half body nito. Tanging bra na may bulaklak ang tumatakip sa kanyang dibdib at metallic silver dazzled long skirt. Ayon sa isang netizen na parang pinalalabas na nasa isang rival competition ang aktres. Say niya, uy nagiging active talaga siya. Ayaw niya matalo hahaha. Nagtatakang tumugon dito ang isang fan na parang inaalam kung sino ang gustong tukuyin ng karival ni Janine. Matalo kanino, tanong nito. Nawalis agad ang ideyang baka si Kim Chiu ang tinutumbok sa komento ng linawin mismo ng naunang netizen na ang mga pinsan ni Janine ang nag-challenge sa kanya na maging aktibo sa social media. O ayan, malinaw na wala sa karera si Janine para pataobin sa kagandahan at angas si Kim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?